Okay, tanong ni Happy Mom. Pwede bang ilagay ang powder na food color sa icing?
Okay, good morning, Happy Mom. Sa ating anumang klaseng icing na inyong babanggitin or anumang kayang klaseng icing yan, oo. Bigyan ko, ako na lang magbigay sa inyo ng halimbawa, no, sa icing. Lahat ng powder food color natin ay pwedeng gamitin yan sa icing. Pero hindi mo pwedeng idirekta yan paglagay na hindi nyo muna siya basain ng tubig or sabihin na natin gin. Oo. Yan pinakamagandang basa natin kaysa doon sa irekta nyong paglagay ang inyong powder na magbuo-buo yun, magbuo-buo sa inyong frosting o sa inyong icing. Eh, mahirapan kayo, akala mo buwanting ang inyong ginagawang frosting, ano, pag hindi nyo yan tinunaw sa tubig or doon sa gin bago po ninyo imimix dyan sa inyong ginagawang icing or frosting. Oo. Yun namang gumagawa kayo ng chocolates, yema frosting, or anumang frosting na niluluto po ninyo sa kawali, pwede nyo na pong irekta yan. Irekta. Irekta po ninyo ang powder food color. Unlike doon sa na-mix nyo na at ready nyo nang i-frosting, tapos gagamitan nyo ng powder, abay mahirap po yan. Mahirapan po kayo hanggat malulusaw na lang ang inyong frosting sa kahahalo. O, mas maganda para mas mabilis at ito'y mag-pigmented kaagad, ilalagay nyo na lang sa tubig ng konti. Konting tubig lang talaga na tama lang siyang mabasa, ano? Tamang-tama lang para paglalagay ninyo sa inyong frosting, ayan na may magkukulay kaagad. Ang ating mga powder food color ay karamihan yan yung Haiko, Nico brand, at saka may mga bago pa ngayon. Karamihan kasing lumalabas ngayon, yung parang liquid gel. Oo, liquid gel. Marami na talaga ngayon nagsusulputan ng mga ano, no, mga frosting color. Oo, yung ginagamit sa para mapabilis. Pero yung liquid talagang subok ko na talaga yan. Maganda din talaga ang liquid. Oo, liquid. Pero hindi ko sinabi na lahat ng brand, ano, pero sa mga brand na ginagamit ko, napakaganda rin ang ating liquid. Oo. Pero yung yun namang gagamitin natin na paste o ay gel, paste gel, ano, merong ganyan. Nahihirapan at hindi siya gaano talagang nagda-dark. Oo, unlike doon. Pwede nyo namang habulan, ano, bigyan ko kayo ng techniques. Halimbawa, naglagay kayo ng liquid gel o gel color, gaya ng, sabihin natin, Peotraco, Chefmaster, o naman dyan. Pwede nyo na yang, kung alanganin pa kayo, pwede nyo nang habulan ng liquid sa parehong kulay. Oo, ayan ang inyong techniques na gagawin. Maganda rin talaga, maganda, mas mabilis at sa mas medyo dark ang inyong makukuhang kulay dyan sa ganung paraan. Basta may dalawang klase po kayo. Okay, maraming salamat. Follow for more.